Ayan, si Taba. Hehe. Ito na mga baboy. Hindi ko na kinuha yung katay kasi baka hindi natanggapin sa YouTube. Hindi ko nga alam kung tatanggapin yung sinasaksak. Baka animal rights violation. <laughs> Ayun na sila. Mga tapos na. Ano bang ginagawa nila? Dinuguan siguro. Alright, ang mga nagsusuman. Tapos na din. Ay! Sino ito? Naku, si Kesha. Margarita, dance muna para makita ng lola. Dali! Para, yan. Ako, kaatindi ni Margarita, oh. Dali, para makita ni lola.
Dance na maganda.
Tsaka ni tita. Tsaka ni tito. Dali! Ay, nako na. Wow! Ang lupit ni baby. <laughs> Ano pa? Dali!
Sige pa, dali pa. Dali pa, mag-dance pa ng iba.
Wala yung isa eh. Wala si Marimar. Sana may kasama ka. Ano bang kanta ni Araw, Araw? <laughs> Gabi. <laughs> Wow, galing kumanta ni Bebe. Ano sunod doon? Wala na. Ayoko na nga. Hindi ka naman nagkasayaw. O, ayan po, mga nagsusuman, makakatulog na, makakakanta na. <laughs> Pwede na akong kumanta.
Kundi magpakuha ng dalawang palapa.
<laughs> Ah, habol pa ba? Di, sumayaw ka kasi.
Sumaya kayo muna.
Dali. Si mama pala nagtuturo ay ng mga sayaw. Oh, wow, ang galing ni Bebe.
Hindi nakakalimutan niya eh.
<laughs> Ay, nako, nahiya na.